Love you? Sino ina I love you mo?
Love you. Ikaw, ikaw, ikaw. Naramdaman mo ba yung seven year itch?
Ba.
Anong final?
Final. We ramen tonight.
Mm-hmm.
And then we steak tomorrow.
Sige.
Yeah?
Saan mo gusto?
We ramen where we ramen the last time.
Oo, doon. Sarap doon eh.
Okay. And then we steak tomorrow where we usually, yes.
Mm. Doon na. Yes, the usual.
Okay. Okay.
Kailan ba tayo ulit nandito? twenty...
twenty nineteen?
Hindi, bumalik tayo eh. Mm, excuse me.
Dito
Bumalik tayo, di ba nag-ramen nga tayo?
ay,
Ayun na eh. The best coffee.
thank you po. <laughs> Let's go.
Ano, sarap yung kape niya.
Let's go.
At yung kay Madam. O, ice.
Hindi ko kaya eh.
Sarap. Gusto mo ng ano?
Coffee with a Taal view.
Milk?
No, I don't like. Tinanong nga ako kanina, akala ko ayaw mo.
Ano? Ayaw mo?
Akala, tinanong na ako kanina ni sir, akala ko ayaw mo ng gatas.
Hindi nga.
Oo nga. Kailan gusto mo ba?
Hindi, ayaw ko. Ikaw, hindi ka nagbablock, di ba? Ang gulo mo naman. Tino, tsaka mainit pa rin siya. Nilagyan niya lang, nilagyan niya.
Alam mo, parang hindi tayo masyadong nag-ano today.
Nilagyan, hindi tayo nagko-connect today.
Not today.
Yung ice niya, tinan mo, parang kailangan, kailangan ko pa yata ng more <laughs> ice.
Nasa ibabaw.
Hindi siya nag-ice. Ugs!
Tapang?
<laughs> Tingnan mo, tingnan mo.
Hindi kasi...
Tingnan mo.
Ano?
Tikman mo nga.
Mainit yung akin, mas matapang.
Pan mo. Mm-hmm.
Mainit. Pero masarap naman, ang init na.
Kaya naman.
<laughs> Ano yung tsura ko? <laughs> Ang init kasi pinilit mo ako pa...
Oh, easy, easy. Oh, galit. Na yung ice.
Oh, naiiwan.
<laughs> Tingnan mo.
Thank you po.
Pwede pa ba humingi ng glass with ice na lang?
Sige pa.
Thank you. Okay, ano nga?
Ano nga? Ang um, na-realize ko sa relationships in general.
Okay.
Cut! Isa pa po.
Cut! Isa pa po, may dumang motor.
Na-realize ko, it takes a lot of work to keep the love alive.
Yes.
Because it's not always It's not always rainbows and butterflies, it's compromise that...
Uy, wag baka makopyright ulit.
Ay, oo. Yan nga, pero I mean, alam, hindi, hindi laging kilig. Minsan, magkakaroon ng time na merong mga desisyon na kailangan gawin or may, syempre, hindi all the time magkasama na kayo like before.
Hmm, may mga work na, ganun.
And then, yes, and then, mm-mm, minsan, um, you want to explore something else alone or you want to, um, venture into another career or business nga, katulad nun.
Business. Alam, may nag-aalarm.
So, oo nga eh.
Sayang cut! Parang hindi mo na rin natiis, naglagay ka na rin ng asukal. <laughs> Okay. Okay.
Pero hindi ko kasi maalala. Sige.
Be right back. Ito na. So, nag-commercial lang tayo dahil sa nag-alarm.
Ito may nag-alarm.
O, game.
Ayun, basta it takes a lot of work, pero worth it yun kasi at the end of the day, mas napuprove yung love mo dun sa tao.
Yes.
Diba? Parang tabingi.
So, nar- nar- naramdaman mo ba yung seven-year itch? Di ba, ba, sabi nila, ako akala ko pagka nag seven years na, doon mo mararamdaman.
Hindi naman.
Yung pala, pagka naka seven years na kayo, tayo, kumbaga nalagpasan mo na yung seven-year itch.
Mm.
Nasa pagitan siya nung last year, nung nagka sixth anniversary natin, yung buong year na dadaanan nun pa seven years. Yun yung ano, seven-year itch.
Mm.
So, naramdaman mo ba doon sa year na yun?
<laughs>
<laughs> Sa sobrang busy natin sa isa't isa. <laughs> Kasi siya, hindi siya halos na bakante dahil pagkatapos nung Maria Clara at Ibarra, uh, A O S, tas ako naman yung nilaunch ko yung business nung, yung J C Essentials nung October.
Oo, kasi uh, dire-diretso. Tapos ikaw din, di ba?
So, nagtuloy-tuloy din yung mga,
Siguro ang nabawasan is yung time for each other.
ganun kasi, maturity, ganun na talaga eh.
Diba? Uh, tsaka parehas ng magkaiba yung ginagawa.
Kumbaga, oo.
Pros and
So, uh, kami, pinagsasabay.
Teka lang, kailan mo muna ito ma-upload? Pag eight years na tayo.
Pagka, yun.
Ganun.
<laughs> May edit ko yan, huwag ka mag-ano.
Tagal mag-edit. Okay.
So, yun nga guys, medyo natagalan ulit tayo mag-vlog with Madam. Ah, uh, wala, wala tayong mag-edit talaga eh. Minsan nga, di namin halos nakikita ni Madam kasi minsan, pag may trabaho siya, pagka meron talagang chance na magkita or mag-date, yung mansari, it's a must yun talaga. Kailangan, kailangan makapag-ramen man lang kami, makapunta kami sa go-to place namin.
Tsaka ano, nagugustuhan ko ngayon yung nag-ex, nagta-try out kami ng bagong restaurant. Nakita ko sa TikTok, ganyan.
Mm-hmm.
So far, okay naman lahat, no?
Okay naman, masarap.
You enjoy it?
Yung mga dessert na pinatry mo sa akin dun sa ano, sa pinuntahan natin last time.
Yes.
So sayang di na namin to docu kasi nga napapanis lang, di ko naman na-edit eh. Ito sana ma-edit ko, no? <laughs> Happy anniversary.
Yes. Later, pupuntahan kami.
Happy kami na ano, parehas kami nag-grow. Siya sa
Super grow ka nga ngayon eh.
Big, pa-wide yung grow ko eh, hindi pa. <laughs> Ayun, so we're getting, ano naman, better and uh, getting stronger.
<laughs>
Yeah!
Yes, than yesterday.
<laughs> Than yesterday.
Ano ba? Kanta yun.
Yesterday!
Ba, lagi naman tayong nagse-celebrate ng anniversary natin. Pero this time kasi sobrang gahol lang sa oras kasi nga medyo puno yung schedule. Buti na lang, last minute, umokay kami parehas.
Ang dami pinupunasan.
Oo. <laughs>
Seven. Ang dami nangyayari. Hayaan mo lang siyang tumulo. Sa, sa take, sa take natin, hindi pwedeng punasan yan, di ba?
Kaya!
Magkakat tayo. Hayaan mo lang siya. Let it flow. Let it flow.
<laughs> Di ba Let It Snow yun? Let it snow, let it snow, let it snow.
Hindi, si Olaf yun. Ha? So, ayan, no? Nakikita nyo naman.
Mamaya may pupuntahan tayo kasi di ba yung fir- very first date natin sa ramen.
Oo.
So, doon mag-celebrate ulit kami mamaya.
Yan. See you later.
Ramen time! Magte-tempura ka rin, ha?
Pwede. Hati na lang.
Ah, tempura six. We're finally here. Dahil ang husay-husay ng JakRoberto.
Cute nitong location na to kasi meron din sa taas.
Diba?
Ayan, o. Ayan, o.
Ay, ako pala. Kala ko yung kausap mo.
<laughs> Oo, madam. Sabi ni madam. Ayan siya. May kubo ron. Parang dito yung, ayun yung may sa may likod ni madam. Tapos akyat ka dyan. Meron pa siyang ano, parang taas. So, andito lang kami sa baba ni madam. Let's go. Talagang worth it to, ano, madam?
Sobra. We can't wait. Ang dami na, ang dami natin order, di ba?
Hindi pwedeng ano eh. Oo, hindi pwedeng mag-iba ng ano eh.
Tommy eh.
Ng ruta.
Wala.
Wala.
Nalalasahan na namin eh.
Let's do it. Let's go. <laughs>
Let's do it. Let's go.
So, kwento time.
Start time!
<laughs> Story time.
Meron kasing ah uh, ginagawa, may, may naka-road, oo, road closed yung sul Sulsugin.
Bago. Uh, road close. Sulsugin. <laughs> Uh, Sulsugin Road.
Uh, basta yung main road, ano, papunta dito.
Tapos walang mani- maneuver area. <laughs>
Wala! Ang sikip! Diyos ko, day.
Eh, kanina pa namin kinikrave tong ano,
Kasi ano siya, katabi siya ng market.
market.
Sulsugin, Sulsugin Market.
Oo, hirap. Grabe yun. <laughs> Yes.
Pero, nagawa. Sabi ko sa kanya, maghanap na lang tayo ng ibang kakainan. Hindi, hindi, hindi. Kasi gusto mo mag-ramen.
Oo, one month na namin kinikrave to. Actually, wala, wala pa kaming planong pumunta dito.
Ito mismo, ito mismo ramen na to.
Kinikrave na namin to.
Kinikrave na namin to.
So, sabi ni, ano sabi mo, madam? Kailan kaya mauulit?
Oo.
So, andito na kami.
Dito na kami.
Yun. Ramen time. Eee.
Yan siya, oh. Opo, namamanikan po. Charot. <laughs> Ay, ito pala yung ipapamanhikan.
Inay!
Yay!
Nasa baba.
<laughs> Nasa baba pala.
Nasa baba yung...
<laughs> Hindi ba panik?
<laughs> Hindi. Andito lang.
<laughs>
Ay! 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 <laughs> Salamat, ate.
Welcome po.
Ano pangalan mo, ate?
Mayat po.
Mariot.
Mayat.
Ate Maya, shout. Ate Maya.
Mayet! Si Ate Mayet. Thank you, Ate Mayet.
Marriott Hotel ba yun?
Ramen po.
Thank you, ate.
Salamat, Ate Mayet.
Welcome po.
You're the best, Ate Mayet.
Yay!
Salamat po. So good.
Yan na!
Ayun na! Soup muna.
Yung sa mosquito.
Game?
Okay. Ah, ba't may lamok? Alam, alam may lamok. Okay, go.
One, two, three.
Yes.
Oh my God. Just how I remember it.
Na-miss mo.
Yeah.
Mm-hmm.
Ang sarap. Ang sarap!
Grabe, ayan na yung mga alitap-tap. Alitap-tap, kuliglig pala.
Alitap-tap na walang ilaw kasi walang kuryente.
Testing, testing.
Testing.
Sabaw muna.
Sarap ng kanin. Ang pa rin. Yeah!
Deserve na deserve. Sarap.
Sarap!
Mm-hmm.
Mm.
Init.
So good.
So good.
How about you?
Tempura. Tempura, tempura. Yun, oh.
Sarap din.
Oh, di ba? Favorite ni mama yan.
Mm-mm. Oh.
Testing nga. Mm. Uy.
Di ba masarap?
Sarap. Bagay siya sa ramen, no?
Mas bagay tayo.
Hey!
Mm.
Happy anniversary.
Happy anniversary!
Happy seventh year anniversary.
Happy <laughs> seventh year anniversary.
Mm. Sarap.
Sarap!
Partner with gyoza. Kunin na ito. Oh. Ayun na nga po. Ilawan na natin. <laughs> Ubos.
Ayan. Ayan na.
Ubos po. Ubos. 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 Ayan na yung bill namin.
Thank you po.
<laughs> Thank you, kuya. Mm. Mm. Mm, ha?
Thank you, thank you.
Bayad muna kami. What you gonna do with that?
Dessert.
Let's go. Hey, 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 hey.
<laughs> Siyempre, hindi matatapos ang gabi ng walang dessert.
Let's go.
Dessert.
Kain ka na. Deserve mo yan.
Yes.
Deserve mo ang...
Dessert mo ang...
<laughs> Hindi ko na picturean daw.
Medyo lumalaw. Ay! Ano?
Sige, yan eh. <laughs> Sarap. Yumminess. Ah.
Ay, dali, dali.
Ah. Subo.
Ay, kami.
Ay, gusto ko may blueberry sa akin. Ay! Pwede pa yan. Ah.
Ah, say ah.
<laughs>
Sarap, diba?
Ah.
<laughs> Ano siya? Sabi ko pa naman, ang galing ko, matatapos na yung araw na walang mancha yung white shirt ko.
Dumi ako. Hindi pwede yun.
Hindi pwedeng gano'n.
Ah.
Woo! Sarap, sarap. Ito yung may blueberry.
Mmm.
Ito yan, ito.
The best.
Ano yan? Ah, healthy yan. Ayan, oh, may dahon. <laughs>
Ano ba yan? Peppermint?
Peppermint, di ba?
Peppermint.
Parang, parang wala.
Ah.
Hindi nga.
Hmm, peppermint na. Anghang eh.
For the tray. Mahal, hindi ko siya maano. Ikaw nga.
Ito gamit naman ng whisk.
Ikaw, sige.
Yan naman marunong eh.
Paano ba dapat?
Dito yan.
Oh, ang leeg ah. O, yun. Ay, ang galing. Iba ka rin talaga. Paano ba?
Magde-dessert lang naman kami, sabing gano'n ng iba.
Ang lamig.
Ang lamig, aray, ngilo. Mm-hmm. Sarap. So, dessert muna kami guys. Bye-bye. Hey. Morning guys.
Hello! Good morning, Tagaytay. Ah!
Oh, sobra.
Ah, sorry.
Sorry. Create kami ng traffic. So, ito na yung ano, ito, day two na guys.
Are...
Na, pauwi na kami actually.
Yeah. Andito na tayo, okay.
Andito na tayo. <laughs> Ito ba yung pinipilahang ano, Starbucks dito?
Lahat naman ng Starbucks.
Hindi yung isa sa mga bago.
I guess.
Ito ba yun?
I'm not sure, honey. I just want coffee.
Yes. I'm gonna order you coffee.
So, quick coffee stop before we head back to Manila.
Hey, let's go. Hey.
Oo.
Hey, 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 hey. Anong coffee mo? Ano order?
Oh, wait, wait, wait. I'm gonna...
Oh, wait, wait. Okay.
Andi tayo pababa. Ikaw na lang.
<laughs> There you go.
There you go.
Day two. Teka lang, natin ni Kuya Parky.
Day two. Okay. Hindi na marunong mag-vlog.
Sino marunong
So, ikaw na lang bababa.
Iihi ka, di ba?
Hindi.
Di ba?
No. I'm not gonna pee.
Wow.
Close up. Ano po ako?
Oh, sisig.
Um, tall iced barista blend.
Okay.
Switch oat milk. Thank you. That is our new drink.
Yun na nga. So, pangalawa, <laughs> ano na, pauwi na kami actually. Uh, umorder, order lang kami ng coffee dito bago umuwi. Enjoy ka ba?
Yes! And magpupunta pa tayo later.
Yes. Yes po. Pupunta kami sa aming first meal for today's video.
Yeah!
<laughs> See you later.
<laughs>
Love you. Huh?
Love you! Sino ina I love you mo?
Love you. Ikaw, ikaw, ikaw.
<laughs>
Hmm? Hmm? Bye-bye. Afternoon.
Um, <laughs> ang laki. Parehas ba tayong Japanese rice?
At white steam rice na lang po parehas.
Japanese.
Gutom ka na?
A little. Ikaw?
Busog. <laughs> Nabusog ako sa tinapay.
Fairness, wala masyadong traffic, no?
Hmm, wala.
Sarap yung bread. Gusto mo?
Ayaw. Yummy.
Is it? Ay,
Uy, lagyan ng butter.
food trip! <laughs> And, na, a little
Uy, lagyan ng burrata. Nilagyan ng tomato.
shamaris. Ay, shamaris.
Nilagyan ng
A little bit of a Monica.
Monica. <laughs> Oy. Yumminess.
Mm.
Lagyan ng burrata. Lagyan ng tomato.
Shamaris. <laughs>
And nilagyan ng something.
Something. Medyo ano siya ha, strong.
Hop.
Okay.
Ilang. Cheers.
Sarap. Ay, di ko na-record.
Ulit.
Eme. <laughs> Last na to ah. Last na.
Ano na?
Last na to. Last cheat meal na to. Tapos, di na tayo mag-
Ano pa ba meron?
Ano, ano pa ba meron?
Steak.
Steak. Siyempre, yun naman pinunta natin dito.
Yay!
Okay.
Good na po. Serving your Angus ribeye steak. Twin medium. Careful lang po sa steak. Don't touch the plate, please. That's your Angus ribeye steak. Twin medium.
Woo!
And use your sides, french fries. And white steamed rice po. Another white steamed rice. Kindly check the doneness na lang po. Medium, please. The doneness to your liking, ma'am.
Yes. Thank you.
Thank you.
Thank you, June.
Should you wish to adjust the seasoning of your steak, we have our Italian sea salt. Thank you so much. Enjoy.
Thank you. Thank you.
Hey, boss. Thank you, sir.
Kaning-kani.
Super rice.
Super rice.
Kain na.
Oh, rice agad. <laughs> Mamaya na nga, tikman ko muna. <laughs>
Ano na? Ganito daw kasi yan.
Ganto daw kasi yan.
Anong part gusto mo?
Bakit may,
Ba? Bida-bida eh.
bakit may ano, toothpick ng siomai? Okay. Uy, di ba? <laughs> Yay!
Dito ka.
And, di ba?
Lambot. Lambot.
Can you put a little bit of a sauce?
Yes, baby.
You know. Hey! Yay! Oh, taste test! Sarap. Busog yan. <laughs> Oy, oh. Yes, let's go. Sarap. E. No.
Diba? Ginawa mong topsy eh.
Steak silog. Sorry. Ready?
Go. Best. Yun. Happy anniversary.
Happy anniversary. Ay.
Cinema one, right side po.
Cinema time.
Movie time.
Movie time.
Lakas maka first date, di ba?
Oo eh.
<laughs>
Talagang, tsa, tsa, talagang sinulit natin, no?
Yeah.
Hey.
Eh kasi nga mabibisi na tayo eh.
Yun, no? Oh.
That's my baby.
Hoy!
<laughs>
<laughs> Hey, see you.
Bye! Start na!
Ano, love you?
Yay! Hindi, wala.
<laughs>